Yun, isang magandang umaga sa inyo mga kamamaw. Hindi ko alam kung maganda pa talaga umaga ang dapat ko sabihin sa inyo. Dahil mga kamamaw ay tayo papacheck up ako mga kamamaw at ako'y parang may ano, ito, may kulani ako mga kamamaw. Ayun. Kasi medyo namamaga yung gums natin. Kasi accidentally nung nakaraan, parang two weeks ago, uh, nagpunta tayo sa Prairie Land Park. And then syempre, gutom na gutom si kamamaw nun eh. Gutom na gutom ako nun mga kamamaw dahil hindi ako kumain ng tanghalian. At parang pinaghandaan ko pa yung pagkain natin doon. Eh nagkataon, hindi ko na lang babanggitin kung ano yung kinain ko. At syempre, ayoko rin ano, ah, uh, maano yung pinagbilang ko. Kasi pag binanggit ko, alam niya kung sino, sino siya. Ayun, bumili nga ako doon. Madali akong kumain. Ninuya ako yung, may nginuya ako na napakatigas. Hindi ko talaga, para naka-pre-cook na, tapos naka-microwave pa yung pagkaka, ano. Kaya parang nagmukha siyang bubble gum. So nung inunguya ko siya dahil sa sobrang gutom ko, pinilit ko siyang nguyain. So ngayon, nung inunguya ko na siya mga kamamaw, dahil nga nanghihinayang ako, ten dollars din ang bili ko, tsaka gutom pa ako. Nanghinayang ako, tas gutom pa ako. <laughs> May tumawag kasi si Elias eh. Eh, ayun, kinabukasan, nanakit na yung, yung gums ko, yung panga ko nga dito. Siguro na ano siya, napuwersa siya dahil pinilit kong nguyain eh. Alam yung, di mo ina-expect na magkakaganto pala. Kung alam ko lang ganito, is isinuli ko na, kaya tinapon ko na lang din siguro yung binili ko. Eh, nahiya naman din ako magsabi dun sa binilang ko dahil di naman sila iba sa akin, kaya hindi ko na babanggitin dito sa vlog. So ngayon, ayun ang kinahinatnan namaga. Usual naman pa namamaga ang ngipin ko dati, nawawala naman eh. Eh nagkakataon kasi mga kamamaw, eh, syempre may anak tayo, may bata tayo. Hindi maiwasan na sa sobrang likot ni Jacob, na nauntog niya to nung last ano lang to, nung last nung last Saturday nauntog niya, ayun lumubo siya, doon siya lumubo nung nauntog ng anak ko. Eh, so ngayon, pumasok ako kahapon. Di tuloy ako, di na ako tuloy nakapag, ano, nakapag-overtime ako, parang thirty minutes na lang, di ko na nakaya dahil ano, Uh, sumasakit siya. Actually, sa mga di nakakaano, ang kinakain ko ngayon puro malalambot. Minsan may times pa nga na pag sumubo ako ng kanin is, uh, tag dito, pag tinamaan ng konti yung gums na namamaga, ay nako, namimilipit na ako sa sakit. So ngayon pupunta ako. Ngayon medyo effective pa minom ko siya ang gamot eh. Ah, uh, Advil lang ang ginagamit natin, pero magpapacheck up na ako para mas mabigyan ng sorry, mabigyan ng lunas tong ano. So ngayon hindi natin alam kung papasok ba ako ngayon o hindi kasi nga naano rin akong umabsent dahil parang three weeks ago is parang nagkatrangkaso na ako, di ba? So ngayon di after three weeks uh, absent na naman ako. Pero isipin ng mga kamami, sakit ang ngipin ko, two weeks ko nang na-survive yan. Nakakapag-overtime ako, nakakapasok ako ng masakit ang ngipin ko. Alam naman supervisor natin ni J R, binanggit ko naman sa kanya. Pero iba yung ngayon, ito may kulani na siya eh. So parang nagdadalawang isip kasi ako mga kamamaw na natitiis-tiis naman, kaso nga lang eh nagbubuhat ka sa trabaho, inang inaano ko eh. May times na pag ano masakit talaga eh. Ngayon hindi siya masakit kasi nakapagsalita tayo. So ang balak ko ngayon is magpapagupit muna ako. And then magpapacheck up ako. Usual kasi pag nagpa-check up ka dito, kakain ka ng oras eh. Kasi matagal maghintay ng ano eh, ng sa, sa ano mo sa clinic eh. Bago ako magmaresetahan ng doktor. It takes time. Tapos pagkatapos sa'yo, pupunta ka pa ng, ng uh, Shoppers o Drug Mart, bibili, bibili mo yung gamot na nareseta sa'yo. So ayun pala, shoutout pala kay Mira Elise. Tsaka kay, ah, uh, uh, tag dito, uh, sa anak niya kay, kay Miguel. Ayan, shoutout doon sa mag, magkapatid. Lagi daw tayo pinapanood. Hello sa inyo. Ah, uh, papakabait kayo ha. Lagi niyong susundin ang utos sa inyo ni Mami at Daddy. Ayan. Mahal na mahal kayo ni Kamamaw. Salamat sa inyong suporta. Ayan, okay na. Patabas na ng buhok ng magmukha naman tao. So ay ngayon, pupunta naman tayo ngayon sa may, sa may clinic malapit dito sa may west side para medyo matagal kasi pag pumila ka, medyo matagal ang pilahan dito pag nagpapacheck up ko eh, para at least pag nakuha ko yung reseta, pipila uli ako sa Shoppers para kunin ko yung niresetang gamot. And then maya maya siguro kung talagang madedelay na ako ng oras, baka tumawag na ako doon sa clinic pa lang na baka hindi ako makapasok kasi ito talaga yung inaano ko yun. Laki yun.
Pag ginawa ka, may bukol sa loob eh. Dito sa kabila wala eh. Flat. Ito pag inano, di na makakala eh. Ito di. Kita mo dito, buto, kikita mo yung buto. Pag dito wala, may be. Di naman siya beke kasi iba yung beke eh. Iba yung beke sa sa ano. Pag dito, kalimutan ko na. <laughs> Pag nagbablog talaga ako, lumulutang bigla eh. Sa kulani. Magkaibang beke sa kulani. Ang kulani daw is pag meron kang uh, infection, talo dito sa ngipin. Yun daw tinatawag na kulani kasi yung beke. Sabi nila yung beke is nakakabaog. Yan. So niloloko ko kahapon. Naku, may beke ka na, hindi ka na mag... Hindi na daw ako magkakaanak mga kamamo. <laughs> Sabi ko sa isip ko, ilan na yung anak ko? Apat na. Tapos may dalawa pa akong aso. Ay naku, napakarami na. Sabi ko kay kay ano, kay kay misis eh, bibiruin ko sana eh. Sabi ko, paano ba yan? Di ka na makaka-request ng isa pa. Pero wag <laughs> naman sana, biro-biro. Wala naman yung mga kamamo. Yun nga daw sabi, pag may beke nga daw, yun nga daw nakakabawag. So syempre, di naman porke may anak ako eh, okay lang sa akin. Hindi pwedeng ganun kasi baka mamaya maka-apekto yun sa health ko. Kaya syempre, agapan natin. Ito, punta na tayo sa sa ano, sa sa clinic. Ay, naulitin ko ulit, gusto ko dalawang shoutout kasi natutuwa ako dun sa magkapatid na yun. Shoutout ulit kay, kay Mira at saka kay Miguel. Ayan. Salamat sa inyo ha, kasi talaga nakakatuwa lang talaga mga kamamo. Kaya inulit ko yung nakadalawang shoutout sila ngayong araw na ito. Dahil talagang uh, nakakataba ng puso. Sinesendan ako ng, ng picture ng, ay ng video ng mami niya na yun siya sabi na I want, I want to watch Kamamaw. So yun pala ipapapa po dyan, oh. Ayun yung video niya na sinend sa akin ni mami niya.
Go downstairs and watch Kamamaw.
Why are we gonna watch Kamamaw?
Because
Yun, di ba? Nakakataba ng puso. Kaya ako, sabi ko, huwag kayong mag-alala at uh, lagi akong gagawa ng vlog para may napapanood si Mira at saka si Miguel. Maraming maraming salamat sa inyo magkapatid. Ayan, dito na tayo. Ay, tumawag na pala ako sa supervisor ko. Sabi ko, meron akong ano, parang swollen or lymph node yon. Kasi madalang natin <laughs> gamitin yung mga salita ngayon eh. Ginugol pa ni Kamamaw eh. Kaya sabi ko may lymph node ako. Dahil ka ako, pumasok ako kahapon, is uh, every time na parang may binubuhat ako is parang sumasakit yung ano ko dito sa may ngipin ko tsaka yung panga ko. Medyo malayo. Ayusin ko lang muna yung pagkakapark. Medyo malayo yung pagkakapark ko. Sakto lang ba? Urong natin konti. Medyo malayo yung pagkakapark ko. Ay, sinabi ko na nga yun na ano, na parang feeling ko eh, kung hindi ko kung hindi ko aanuhin, ah, uh, hindi ko aagapan tong anong to, baka lalo lang mamaga. Kaya sabi ko nga eh, Maganda yung ipa- ipahinga ko na muna ng isang araw. Kaysa naman kako mapasama pa yung ano, yung pakiramdam natin eh. Eh, siyempre ang trabaho natin eh, nagbubuhat tayo, di ba? So nagbubuhat tayo. The more na mas mata matagalan pa tayo na biglang lumala pa yung pakiramdam natin, eh agapan na natin. So ito, dito lang naman ako sa Mecon Federation. Sana maano lang ang pila. Di masyadong paano ng pila. Bumili na nga ako ng usually na ano ko sa pisngi ko, yelo. Tapos madalas ang iniinom ko malalamig. Para maano yung ano ko, yung ngipin ko ba? Kasi the more na pag umiinom ako ng malamig or may inaano ko yelo sa may sa may pisngi ko, parang nawawala yung kirot. Medyo kumikirot ngayon eh. So dito ako sa medical clinic. Ano ba pangalan nito? Westgate Medical Clinic. Ayun, mga kamama, buti na lang hindi masyadong maraming tao. Parang lima lang ang tao nakita ko dito, panlima na ako. So hintay-hintay na lang ako mga kamama para ito, mawala na to. Mga magay. <laughs> Ito flat eh. Oh. Kita niyo ito, nakabukod.
One year later.
Ayun mga kamama, after ng one and a half hour, yung tinawag na ako. Partida pa yun mga kamama, wala pa masyadong tao. Talagang tiyaga-tiyaga lang kasi kung di ko hintayin, talagang hindi ako mareresetahan ng gamot. Ayun, magang-maga. Tumawag na rin ako kay Kuya Lau, nagpasabi na rin ako dahil uh, siya yung supervisor sa, sa gabi. So ngayon, kasi kakainom ko lang nung umalis ako ngayon, medyo kumikirot siya. Dahil nga yung epekto nga ng gamot, diba? Siguro kailangan ko ng inuman ng bago. Baka ito pag nakuha ko yung gamot, inumin ko na agad. Okay. Kaya pinakasuyo ko na lang si Missus ngayon na baka pwedeng uh, magpahinga na lang muna ako. Uh, siya, siya, si, siya na lang muna mag-alaga kay Jacob para kahit paano yung isang araw na ito eh. Mapahinga ko ng buong araw. Ano, medyo kumikirot siya. Kaya napansin niyo yung pagsasalita ko medyo parang dahan-dahan. Dahil kumikirot. Kasi mama, hintay ko lang muna itong doktor. Sana medyo ano, uh, maibsan or mawala na talaga dito sa check-up na to, or else pupunta ako sa dentista ko, papacheck ko ulit ito kung kailangan bang bunutin or Kung ano may dapat gawin dito sa ano ko, kung hindi ma, hindi ma ano, hindi siya matatanggal ng gamot na ibibigay ng doktor. Yun mga kamamaw, nasa forty minutes na ang nakalipas, <laughs> wala pa rin doktor na pumapasok. Nandito na ako sa loob ng ano. Kasi usual after ng pila ko dun sa labas ng one and a half hour. Ito naman, nasa forty minutes na ako dito mga kamamaw sa loob. Yun na. First time mangyari sa akin to kasi usual pag pumasok na ako dito wala. ten minutes ito na, kakadating lang. Ayan mga kamamaw, sa tagal ko naghintay, wala pang wala pang five minutes tapos na, binigyan ako ng reseta. Tapos humingi rin ako ng ano, ng note. Ang sabi sa akin, uh, ginagawa niya yung note. Kaso nga lang kailangan magbayad ng twenty dollars. Hindi ko in-expect na magbabayad pa pala na may mga doctor's note na gano'n, may twenty dollars pa palang bayad. So ngayon mag-withdraw ako para ako ko yung note ko sakaling hanapin doon sa trabaho, maipakita ko. And dito na tayo sa Shoppers, nakahingi na rin ako ng ano. Sakaling hingi ng, uh, hingi ng supervisor yung ano. Kasi di ko sure kasi ang balak ko kasi talaga hindi lang ako papasok ngayon para mapagpahinga lang ako. Wala man akong balak. Hindi pumasok ng dalawang araw. Dahil nga at ako eh kakagaling ko lang din sa sakit nung nakaraan. Siyempre nahihiya rin naman ako sa mga supervisor natin kung absent na naman ako ng dalawang sunod. Pero we'll see, titingnan natin yung magiging epekto ng gamot pag nainom na natin. Ngayon pupunta tayo dito sa pila para makakuha tayo dito tayo sa pharmacy. Mga kamamo, after natin mag-wait ng dalawang oras dun sa sa clinic, mag-wait daw ako ng twenty to thirty minutes for the ano. Ito na yung hiningi natin certificate ba sakali lang tanungin. Para ate sa makita tsaka legal. Tsaka ito sa vlog na to, syempre <laughs> mapapanood din ng supervisor natin na nagpa-check up talaga tayo. Ako ngayon medyo sumasakit, kailangan ko na talagang mainuman ng gamot. Ayun mga kamamo, nakuha ko na. Ayun, wala tayong binayaran dun sa gamot. Ah, na-covered siya ng ano, ng uh, ano natin, ng benefits natin sa trabaho. Meron tayong antibiotic. Hindi ko alam, amoxicillin ang binigay sa akin eh. So ngayon kailangan ko nang inumin pag uwi ko sa sa bahay. Medyo sumasakit na talaga. Ito na naman kami. Ito yung pakiramdam ko mga kamamaw na alam mo yung pakiramdam na gusto mong kumain, pero mas gugustuhin mo na lang huwag kumain dahil sasakit nga yung ngipin mo. So ngayon, ay nako, inom ako man ng gamot, tapos bala ko sana ano, umidlip na lang muna siguro ako pag uwi ko ng bahay. Tapos pag gising ko, doon na lang ako mag-decide kung kaya kong kumain o hindi. Kasi nagluto naman na si Missus ng ano, ng miswa.
Nagpaluto ako mismo kay misis para kasi kung sakaling ano, may makakain ako. Dahil nga, iniiwasan ko muna ngayon yung medyo matitigas na ano, matitigas na pagkain na aanin kong masarap na yung pagkain pero pag nguya mo, di mo na mai-enjoy. Imbes na may, imbes na masarapan ka para <laughs> mababad trip ka pa kasi every time na makakagat ko yung, hindi ko naman pinangkakagat yung kaliwa ko. Ito, itong kaliwa kong panga, yung kanan na pinangunguya ko. Kaso nga pag tinamaan ang matigas yung gums na namamaga, ay nako. Alam mo yung pakiramdam na para kang matutunaw. So ngayon ayun, uwi na muna tayo at magpapahinga muna ako. Ito yung binigay sa atin. Take one capsule three times daily. Amoxicillin five hundred milligram. So, dyan yung kapili. So, okay lang piraso to. Saan kumana? Ito na sana. Mga mama, nag-take na ako ng, ng gamot. Bala ko, um, iidlip na muna ako. Matutulog na muna ako. Kaso nga lang ngayon dalawa, nangungulit sa akin. Kaya tabi kami tatlo dito. Si Jacob natutulog na. So, pahinga muna ako mga kamamaw. Kita kits mamaya.
One year later.
Actually, naghahalong takot at gutom yung nararamdaman ko. Hindi ko alam kung gusto ko bang kumain o hindi. Kasi feeling ko, pag ngumuya ako, naku, masakit. Pero tatry ko kasi kailangan ko lamnan ng tiyan ko. six thirty na ng gabi mga kamamaw. Hindi pa ako kumakain mula kanina umaga. Mga kamamaw, try natin kumain ng miswang may sabaw. Mga kamamaw, kakain na muna ako ha. Ayoko muna magdaldal. Baka mamaya kakadaldal ko. Magkamali ako ng nguya. Mayari pa sila mamaya. Pakainin niyo muna ako mga kamamaw.